Kahulugan ng amoy sa panaginip. Ang amoy ay isa sa limang pandama: panlasa, paghipo, paningin at pandinig. Ito ay ang kakayahang makita at madama ang mga amoy sa pamamagitan ng ilong. Ang amoy ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pang-araw-araw na buhay dahil maaari itong pukawin ang mga alaala, mag-trigger ng mga emosyon at makatulong sa atin na matukoy ang mga potensyal na panganib tulad ng pagtagas ng gas o nasirang pagkain. Sa panaginip, ang amoy ay maaaring isang simbolo na kumakatawan sa iba't ibang bagay depende sa konteksto ng panaginip. Sa pangkalahatan, ang pag-amoy ng isang bagay na kaaya-aya sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng kaligayahan, habang ang amoy ng isang bagay na hindi kasiya-siya at kakulangan sa ginhawa. Kung naaamoy mo ang isang partikular na pabango na nag-trigger ng isang memorya, maaaring mangahulugan ito ng muling pagbisita sa isang karanasan o emosyon na nauugnay sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Katulad nito, kung naaamoy mo ang isang bagay na iniuugnay mo sa isang partikular na tao, maaari itong mangahulugan na sila ang nasa isip mo o meron kang hindi nalulutas na damdamin para sa kanila. Ang mga panaginip tungkol sa amoy ay maaaring nakakaintriga na nag-aalok ng isang natatanging window sa ating subconscious. Narito ang ilang mahahalagang punto na maaaring makapukaw ng iyong pagka-mausisa. Una, ang mga kaaya-ayang amoy. Kung ang iyong panaginip ay mabango, maaari itong magpakita ng mga positibong emosyon o karanasan. Isaalang-alang, halimbawa kung paano ang bango ng mga sariwang bulaklak ay maaaring sumagisag ng kagalakan, kagandahan o paglago sa iyong mga kalagayan. Pangalawa, ang hindi kanais-nais na amoy. Sa kabilang banda, kung ang amoy ay hindi kanais-nais, maaari itong kumakatawan sa mga negatibong damdamin o sitwasyon. Ang amoy ng bulok na pagkain ay maaaring magpahiwatig ng pagkabulok, pagkasuklam o pangangailangan bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Pangatlo, ang pamilyar na amoy. Kung pamilyar ang pabango sa iyong panaginip, ito ay nauugnay sa isang alaala o isang tao mula sa iyong nakaraan. Ang amoy ng pabango ng iyong lola ay maaaring pukawin ang pakiramdam ng kaginhawaan, nostalgia o karunungan. Pang-apat, ang kakaibang amoy. Kung ang amoy ay hindi pamilyar o kakaiba, ito ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na bago o hindi inaasahan sa iyong buhay. Ang bango ng dayuhang pampalasa ay maaaring magmungkahi ng bagong pagkakataon, ibang pananaw o pangangailangang galugarin ang hindi pa natukoy na teritoryo.
At ang panglima, ang tindi ng amoy. Ang tindi ng pabango sa iyong panaginip ay maaari din maging makabuluhan. Ang isang malakas na amoy ay maaaring magpahiwatig ng isang malakas na damdamin o isang matinding issue, habang ang isang mahinang amoy ay maaaring magmungkahi ng isang bagay na halos hindi mahahalata o sinusubukan mong huwag pansinin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kanais-nais na amoy. Kapag nanaginip ka ng hindi kanais-nais na amoy, maaari itong magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa pinagmulan nito. Halimbawa, kung ang amoy ay nagmumula sa iyong katawan, ito ay senyales ng sakit. Ito ay isang senyales na dapat mong mas pangalagaan ang iyong kalinisan. Sa kabilang banda, kung ang masamang amoy ay nagmumula sa isang bagay o ibang tao, ito ay kumakatawan sa isang bagay na nakakalason. Maaaring ito ay isang nakakalason na relasyon o isang masamang sitwasyon na dapat mong alisin. Sa ilang mga kaso, ang mga panaginip ng masamang amoy ay sumasagisag din sa kamatayan. Hindi ibig sabihin na may mamamatay, ngunit ipinapakita nito na dapat mong itapon ang hindi nakakatulong. Makakatulong kung bibitawan mo ang isang bagay na masama at palaging may masamang impluwensya sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masamang amoy. Kung nanaginip ka ng masamang amoy, ito ay kumakatawan sa isang bagay na kakilakilabot. Maaaring ito ay isang senyales ng isang lumalalang relasyon o isang nabigong trabaho. Oras na para bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo at lumipat sa bago. Ang isang bulok na amoy sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang bagay na nakatago o pinigilan. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong iwasto ang isang pattern ng pag-iisip. Oras na para tugunan ito at sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy ng dugo. Kapag nanaginip ka tungkol sa amoy ng dugo sa isang marahas o mapanganib na konteksto, ito ay isang senyales na ikaw ay nahaharap sa isang banta. Oras na para gumawa ng mga hakbang para protektahan ang iyong sarili at manatiling ligtas. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka tungkol sa amoy ng dugo sa ibang konteksto, ito ay kumakatawan sa sigla. Maaaring ito ay senyales na malakas ang pakiramdam mo. Ito ay isang magandang oras upang tumuon sa iyong pisikal at mental na kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabahong ihi. Kung nanaginip ka tungkol sa amoy ng ihi, maaaring ipinahayag mo ang pangangailangang ilabas ang mga damdaming pinigilan mo. Ang ihi ay isang senyales na dapat mong bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Maaaring ito ay isang relasyon, trabaho o sitwasyon na nagdudulot ng stress. Ang amoy ng ihi sa isang panaginip ay sumisimbolo sa pangangailangan pangalagaan ng sarili. Maaari itong magpahiwatig na dapat kang tumuon sa iyong pisikal at mental na kalusugan. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na maglaan ng oras para sa pangangalaga sa sarili at unahin ang iyong mga pangangailangan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy ng dumi. Kapag nanaginip ka tungkol sa amoy ng dumi ng tao, ito ay isang hindi kasiyasiyang karanasan. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay may kahulugan na nauugnay sa mga masasamang kaisipan na iyong kinikimkim. Kinakatawan din nito ang pangangailangan pakawalan ang isang bagay na masama. Ang amoy ng dumi ng tao sa isang panaginip ay nangangahulugan na dapat mong bitawan ang isang bagay na pumipigil sa iyo. Ang panaginip tungkol sa amoy ng dumi ng tao ay sumisimbolo din sa pangangailangan ng pagbabago. Kung paano ang dumi ay isang basurang produkto na kailangan mong alisin sa iyong katawan, may isang bagay na kailangan mong alisin. Ito ay isang senyales na kailangan mong kumilos upang makagawa ng mga pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy ng usok. Kung nanaginip kang makaamoy ng usok, maaari itong maging isang nakakabagabag na karanasan. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay may simbolikong kahulugan. Ang usok ay maaaring kumakatawan sa pagbabago at pagbabago, pati na rin isang babala. Ang panaginip tungkol sa pag-amoy ng usok ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong bigyang pansin ang isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng stress. Maaaring ito ay isang senyales ng babala na may mali at dapat kang kumilos upang protektahan ang iyong sarili. Ang panaginip tungkol sa usok ay kumakatawan din sa pagbabago. Ipinapahiwatig nito na handa ka ng bitawan ang isang bagay na luma at yakapin ang isang bagong bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maamoy ang amoy ng kilikili. Ang panaginip na maamoy ang iyong kilikili ay tila isang kakaiba at hindi kasiyasiyang karanasan. Ang amoy sa kilikili ay maaaring kumatawan sa isang bagay na nakatago. Maaari rin itong kumakatawan sa pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili o atensyon sa personal na kalinisan. Ang panaginip tungkol sa pag-amoy ng iyong kilikili ay maaaring isang senyales ng kailangan mong bigyang pansin ang personal na kalinisan. Ito ay kumakatawan sa isang bagay na iyong itinatago. Makakatulong na maging mas bukas at tapat sa iyong sarili at sa iba.